Buenas, buenas dias po mga kapatid. Magandang magandang umaga po sa inyo. Andi dito na naman po ang Kuyador Vlog twenty-three. Panoorin nyo po at ating pong pagpipicturan <laughs> o ibibideo po itong lugar na ito. Ito po ang palagi nating dinadaanan. Sama-sama na po tayo. Samahan nyo po ako at tayo po ay magbibideo-video. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Thank you, thank you very much po. Patuloy po kayong sumubaybay sa Vlog twenty-three ni Kuyador. At nang magiging happy po tayo lahat. Ayan po, ayan po. Ito po ang lugar kung saan tayo laging naglalakad. Ayan po yung building yan. Yan po yung building po ng, ng bus, uh, bus station po. Sa second floor po tayo kukuha ng sasakyan. Ayan pong yung panak-, nakaparada po na yan, papunta po yan ng aeropuerto o ng airport. Ayan po. Ayan, ayan mga kapatid. Ang ganda po ng view kasi dito. Kaya hindi po nakakasawang panoorin. Ang ganda-ganda po talaga. Kaya lang medyo madilim ng kaunti ngayon. Ayan po. Hindi, kung minsan parang asul talaga ang kulay ng, ng cellphone kong ito, yung video po. Pero ngayon hindi po, parang ano eh, madilim po kasi. Madilim ang panahon, hindi po madilim yung oras. Kasi madilim po talaga pa dahil medyo maaga pa. Pero yung panahon po, medyo marami pong ulap, kaya parang uulan po, parang ganon. Kaya medyo madilim po. Ayan. Kaya <laughs> ganyan po ang ating video, parang, parang madilim. Kaya dito po tayo sa may ilaw. Ayan po, maliwanag po dyan kasi mayroon pong ilaw dyan. Ayan po. Ayan po, sa loob po ito ng building. <laughs> Meron pong nangingisda, oh. Ayun po yung, nangi-, yung ilaw po na yan, nangingisda po yan. <laughs> Ayan po, ayan po. Samahan niyo lang po ako mga kapatid. Maglalakad po tayo, papasok po tayo sa ating trabaho. Kanina po, nandun po tayo sa, sa building nung kung saan kinukuha yung bus. Yung intercambiador po ang tawag doon, o bus station po, o train station <laughs> kasi may train din po doon. Doon din po dumating yung train na sinakyan natin. Kaya uh, andun po lahat. May parada ng taxi, may parada ng bus, at may parada ng train. <laughs> Kaya sama-sama po sila doon. Lahat ng mga sumasakay kung saan man ang punta, pwede magpunta doon at doon na kukuha. At mayroon din naman pwede doon na kung saan tayo nag, uh, saan ang bahay natin na may malapit na dumadaan ng mga sasakyan, doon din tayo kukuha. Ayan po, sumisikat na po ang araw. Alas siyete kinse na po kasi dito, kaya sumisikat na po ang araw.
Ayan po, samahan nyo lang po ako. Tayo po ay maglalakad papasok sa trabaho. Araw-araw po natin itong ginagawa, maglakad. De Lunes hanggang Sabado po. <laughs> Kapag ka nakakapasok po tayo. Pero may araw po na hindi tayo nakakapasok kasi po masama ang ating pakiramdam. Kaya saka sobrang lamig po dito ngayon. Kaya <laughs> ingat-ingat po sa, sa sarili. Ayan nga po, na, ayan po. Ay, hindi pala makita. Nangyari. <laughs> Ah, baka natakpan po. Ayan, ayan po, naka-jacket po tayo. Sobra po kasi lamig dito ngayon. Kaya ayan po. Dalawa po yung jacket ko na yan, magkapatong. Ano po mga kapatid, dito na po muna natin putulin. Kasi po medyo nakaharap po tayo sa araw, masakit po sa, parang hindi po masyadong maganda tingnan kapag nakaharap sa araw. Kaya maraming maraming salamat po. Patuloy lang po kayong manood sa ating mga video. Maraming maraming salamat po. Bye.